Magpapalit sana ako ng pee pad nila pero ito po ang nabungaran ko.
Tulog na tulog na pala silang lahat, nakakahiya namang gisingin.
Meron pa ngang nakahiga dito sa may potty tray nila at himbing na himbing sa amoy ng wiwi nila.
Kanina kasi hindi agad sila nakatulog dahil sa sobrang init.
Pero nung makaulan at biglang lumamig na ang panahon ay ayan na, bumabawi na nga sila ng tulog.
At
Tingnan nyo naman ang isang ito, mukhang nananaginip na.
Hihintayin
ko na lang silang magising para mapalitan ko yung kanilang pee pad.
Hahayaan ko na lang silang matulog muna dahil kanina nga ay hindi agad sila mga nakatulog.
Baka kasi kapag ginising ko sila ay magligalig naman.
Pakinggan nyo. Grabe naman pag-inom ng gatas yan. Ang mga tunog ah. Grabe pag-inom ng gatas yan. Madami yatan laman. Oh. Yan, mapapalta ko na ng potty tray. Yan, ng potty pad. Nagising na sila kanina, hindi ko mapalta. Nakakahiya naman, natutulog. Uy, ang bilis mo namang matapos, bebe. Tapos ka na agad? Ha? Dali, mapapaglamangan ka. Dali, mapapaglamangan ka. Ang bilis mo namang matapos. Yan. Eh. Uy, ayaw mo na agad. Opo, ang bilis mo namang matapos, baby. Di naman ang mga ito. Oh, nangungulit na dun eh. Halika, dito. May bakante. Dito ka, may bakante, oh. Yan. Dito. Ba't ayaw mo na agad? Oh, yan. Ba, busog na. Busog na agad eh. Ang bilis namang mabusog. Bebe. Oh, yun. Umayaw na din yung isa. Umayaw na din. Yan, aalis na si Mami. Aalis na. Aalis na si Mami. Oh. Yan.
Habol, habol, habol ang mami, habol. Yun, umalis na si mami. Yan, mapapalta ko na kayo ng pipad. Oh, mga gising na kayo. Kanina nakakahiya naman gisingin. Oh, yan. Si Almond, ah, Almond. Galit na galit si Almond sa kulog. Magdamag na naman yung ganyan ng ganyan. Basta nakarinig ng kulog. Takot na takot. Yan. Inaaway ang kulog din ni Almond. Ba't tutulog na kayo? Magpapalit pa ako ng pipad dyan. Ha, magpapalit pa ng pipad eh. Tutulog na agad kayo dyan. Tay, papalitan ko muna ng pipad. Maglalaro tong dalawa. Oh. Hi! Hello! Ang cute naman ito isa ito.